Not your main source of income.
Yes po, kasi wala po akong, hindi po ako monetize.
Okay. Hindi monetize. Pero meron po kayong ibang trabaho.
Online seller po, Mr. Chair.
Okay, online seller. Pag kayo po ay nag-i-engage sa pagbablog, ano po ang pangalan na ginagamit po ninyo?
Pebbles po, Mr. Chair.
Pebbles.
Kasi nga po, hate ko po yung Vicente.
Opo. Halata naman eh, dahil ayaw mong gamitin eh. Ano pong social media platforms ang ginagamit po ninyo?
Facebook po.
Facebook lang?
Meron din po akong ex pero hindi po ako ganong nagpo-post doon.
At ilang taon na po kayong nagbablog?
Since 2014 po, Mr. Chair.
2014, that's about 6, 11 years.
Opo.
Okay. Thank you. Now, dito po sa affidavit po ninyo, meron po kayong binanggit tungkol sa isang Maisug rally sa Hong Kong noong July 2024.
No, Mr. Chair, yung pong Maisug event sa Hong Kong, that was July 7.
July 7. July. Ay, wala naman nakalagay dito yung date eh. Ako lang ang naglagay para malaman ko kung magsasabi ka ng totoo o hindi eh. Pwede po bang ipaliwanag po ninyo sa committee ito kung ano po itong Maisug Rally?
Yan po yung normal, Mr. Chair, na ginagawa ng TOPS Coalition, yung Maisug event na sa iba't ibang lugar, katulad ng sa New York, sa Vancouver, maski dito po sa Pilipinas, sa Liwasan. Yan po yung Maisug Rally na sinasabi.
At ginagawa ito sa iba't ibang lugar ng Pilipinas at saka ibang bansa.
Opo.
Thank you. Ikaw ba ay kusang loob na pumunta doon sa mga Maisug Rally na yan? O sa mga lugar na ito?
Kapag ini-invite po ako, Mr. Chair, nagpupunta po ako. Pero pag hindi po ako invited, hindi po ako pumupunta.
Pag ini-invite ka, may sumasagot po ba sa iyong pamasahe?
Opo. Meron po.
Meron. Pati yung accommodations po ninyo?
Yung pamasahe lang po, pero yung accommodations, kapag isang beses pa lang po kasi ako nakapunta ng abroad na Maisug Rally sa Hong Kong.
Saan po yun? Sa Hong Kong. Okay.
Doon po, yung friend ko po yung nag-sponsor sa akin ng airfare and hotel.
At pwede ko po bang malaman? Masabi po ninyo dito sa committee ito kung saan ka nag-stay at saka ilang araw ka nanatili doon sa Hong Kong?
July 7 po, ginawa yung event. July 6, 6, 7, and 8 po. July 6, 7, and 8 po ako nag-stay. Pero yung pangalan po ng hotel, nakalimutan ko na po.
Okay, thank you. Bakit po kayo naimbita sa private dinner na sinasabi mo na naganap noong July 7, 2024?
Hindi po, Mr. Chair. After po ng event, meron pong dinner ng lahat ng naging speaker dun sa event.
Naimbita po kayo. So, naging speaker kayo doon?
Yes po.
Okay. Aha. Pwede po bang sabihin niyo sa committee ito? Sino ang nag-imbita po sa inyo sa event na ito?
Actually, Mr. Chair, nung pagtapos ng event, tapos nakatayo na po lahat ng mga tao, nagpapapicture yung mga umattend, yung mga followers. Ang nagsabi po sa akin na merong dinner after is si Attorney Harry.
Si Attorney?
Harry Roque.
Si Harry Roque. Siya rin ba nag-imbita na lumahok ka doon?
Hindi po, yung pong organizer ng Maisug Hong Kong.
Yung nag-organizer ng Hong Kong Maisug Rally. Sa tingin mo, ano po ang dahilan bakit kayo inimbita doon?
Kapareho rin po nung mga ginagawang rally dito sa Pilipinas, na sabihin lahat ng ginagawa ng gobyerno na hindi namin gusto kasi that time kalaban po ako ng gobyerno.
Liwanagin po natin yon. Kalaban ka ng gobyerno? Ano po ang ibig sabihin po ninyo sa kalaban ka ng gobyerno?
Opo. Ano po, Mr. Chair,
Kayo po ba ay critic ng gobyerno?
yes po, kritiko po ako.
O yun. Kasi malawak po yung sinasabi po nyo na kalaban ka ng gobyerno eh.
Opo, kritiko po ako. <laughs> Sorry, kritiko po ako ng gobyerno.
Kritiko ka ng gobyerno. Okay. Meron akong meron pong binabanggit sa iyong affidavit na pagkatapos ng nangyaring Maisug Rally sa Hong Kong, ikaw ay naimbita na dumalo sa isang pribadong dinner kasama ng mga iba-iba pro-Duterte vloggers at personalities. Meron akong ipapakitang litratong ito sa screen.
Sagot lang kung, pakisabi lang kung ito po ang sinasabi po ninyong dinner na nangyari.
Yes po, Mr. Chair.
Comsec, please flash the photo on the screen.
Yes po, Mr. Chair. Yan po yung dinner.
Yan.
Yes po, Mr. Chair. Try ko po lahat yung kakilala ko lang po ha.
Opo.
Yung pong nakaupo from left side is si Tio Moreno. Yung nakatayo po na
Tio Moreno, yung nakaupo dito sa kaliwa?
dito po.
Naka-black?
Hindi po yung naka-brown.
Oh, naka-t-shirt.
Yes po.
Okay.
Ay, ipag doon po kasi ako tumingin.
Oh, kasi nasa left sa photo, yes.
Opo.
Okay.
And yung nakatayo po na white is si Miss Sass Rogando Sasot.
Okay.
Ako po yung kasunod. Sumunod po si Miss Joey. Next si Sec Trixie, si Attorney Vic. And then yung nakaupo pong green is si Prof. Ana Uy.
Okay.
Yung naka-red, hindi ko po kilala. Yung katabi po ng naka-red, si Attorney Harry Roque. Yung nakatayo pong naka-black, si Daniel Long. Yung naka-green na nakatayo, hindi ko po kilala. Yung katabi ng naka-green, si Pam. Yung katabi ni Pam, hindi ko po kilala. And then yung pong nakaupo sa right, si Mr. Abines. Yung katabi ni Mr. Abines, hindi ko po kilala. Then si Attorney Glenn Chong and si Doc Badoy.
Okay. Alam mo ba, Pebbles, kung sino ang nagbayad sa dinner na yan?
Ang pagkakaalam ko po si Attorney Harry.
Attorney Harry Roque. Okay. Punta na tayo dun sa laman ng iyong affidavit. Sinabi mo sa iyong affidavit, Pebbles, na pinag-uusapan sa dinner na yon na may larawan o picture si Attorney Harry Roque na di umano nagpapakita na gumagamit ng cocaine si PBBM. Sigurado ka ba dyan? Sa sinabi mo sa affidavit mo na ito?
Ay, sorry po. Late po kasi akong dumating, Mr. Chair. So mga 1 hour na silang nandun sa restaurant, nag-uusap. Bago po kami dumating ni Attorney Vic and ni Pam. So mini-message na po nila ako na nasa na daw po ako, marami ng chikahan. So pagdating ko po, yun po yung topic.
About the Pulburon video.
Okay. Sinabi mo rin sa iyong affidavit, Pebbles, na walang pinakitang picture si Atty. Harry Roque doon sa pinag-usapan po ninyo. Pero